So, ayan. Meow, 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 meow. Tapos bigla akong sinuhag.
Mapakan natin.
Hello, ay! Ay, puking ina. <laughs> Hello, mga Chiki Loves at Mexico. At Mexico expired. Mangunguha po tayo ngayon ng kuhol. Yes, let's go. Ayan, guys.
Na second, ito na sa
Oh.
So, yung mga lupain ni Juliana.
Yes, ito po yung bukid, yung kabukiran po. Mapapansin nyo.
Ah, dito po sinasabi ko sila, igagala tayo? Manggahan? Ah, iba pa yun?
Hello mga Chiki Loves at Beshi ko, ito yung taniman ng nanay ni Consi Reggie. Ayan yung unikay ihan niya. Tingnan nyo kung gaano ka.
Pinawayan ko na nga. Dead man, dead man.
Oh!
Kala ko na agad.
Apatay kami, close.
Ay.
Itong aso sa bading. Malayo pa?
Hi, Tay. Hello po.
Vlog po.
Wow, ang dami ng kuhol, Tay. Kuhol po yan na ano, tabang?
Oo. Kuhol at saka yung ano, hindi yan.
Ah, okay.
May dali, tungtong ka lang. Magpapaa?
So, ayan mga Chiki Loves at Beshi ko. Ayan, mangunguha tayo ngayon. Try natin ngayon.
Kuhol, ma. Ayun,
Ayan, may kuhol. Ayan. Ayan, guys. Ay, ito may kuhol na. Kasi ito pa. Ayan, makikita nyo naman, guys. Ayan, oh. Yes, nakatatlo na ako. Parang ito pala, nakatatlo na.
Isa.
Ah.
Ay, lumubog siya. Wala.
Ayun, ma, ayun, ang dami.
Ayun, ang dami. Parang may mga butas na may mga kung ano-ano dito.
Paligid lang po.
Parang tabi-tabi po.
Ito po, laki, oh.
Ay, ayan.
Wala, nagalaw po.
Inay, parang nagalaw sa paa ko.
Ayan.
Wala talaga yan.
Parang ayaw ko na.
Ito po, baka
Ayan, ay, ito
na nagalaw sa paa.
Parang may nagalaw.
Tara na.
Apat agad doon lalaki.
Wait lang, maghuli ka, ma.
Uy, ito yung video mo. Ito, ayan.
Oh.
Ito, ayan, oh. Ayan, apat, oh.
Tara na. Parang di masaya.
Bakit? Doon parang mas masaya doon, ma.
Miss na tayo.
Hindi, lulu.
Ayan, inuulam po nila to. Ayan.
May hipon pangaraw po eh. Ate, ba't may nagalaw?
Dito? Oh.
Migo mami. Ano?
Go.
So guys, ito na yung aming nakuha. Wow, ang sarap. Lulutuin namin yan para sa aming lunch.
Adi oh.
Saka ayan.
Ah, ano na pala, maliliit, hindi pala yung malalaki.
Ito malalaki to. Oh.
Kailangan ng maliliit.
Yes.
Ito pala ba yung na si Reggie?
Oh.
Pogi ng umaga. Nakasama ka.
Life, oh life, oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk under ladder.